Bakit di ka nagpasok sa school?
Wala po pong notebook.
Wala ka pang gamit sa eskwelahan?
Opo.
Ano bang kailangan mo na gamit? Saan ka nakatira?
Sa taas po.
Ah, anong ginagawa mo?
Pangawi po.
Hindi ka nag-aaral? Anong grade ka na?
Three po.
Bakit di ka nagpasok sa school? Gamit ka na sa school?
Wala pa po.
Ay, bakit wala ka pang gamit? Trabaho ni papa mo?
Wala.
Wala. Si mama mo?
Ga, galaba yun.
Naglalaba ka.
Panganay.
Panganay ka? Anong ang pangalan mo?
Anthony po.
Ilang taon ka na?
Onse po.
Kumain ka na?
Opo.
Anong ulam mo?
Sardina.
Bakit wala ka pang gamit sa eskwelahan?
Wala po pong card.
Walang card. Tsaka,
Notebook.
bag. May bag, may bag ka na? Wala pa rin? Mapaya dos ba ito?
Opo, opo.
Mapaya dos. Ano? San Jose Occidental Mindoro. Saan mo ito kinuha yung kahoy mo na to?
Diyan lang rin.
Doon sa gubat?
Opo.
Hindi pa siya nakapasok sa eskwelahan. Anong grade mo na, Anthony?
Three po.
Grade three dahil wala ka pang gamit sa eskwelahan.
Opo.
Gusto mo bang magkaroon ka ng bag na bago?
Opo.
Tsaka mga notebook?
Opo.
Gusto mo bigyan kita?
Salamat po.
<laughs> Asan yung magulang mo nga pala, Tony?
Doon po sa bahay.
Saan ang bahay nyo?
Doon po sa taas.
Anong pangalan pala ng tatay mo?
Si Albert po.
Albert. Tapos si nanay mo?
Gisela po.
Panganay ka?
Opo.
Anong lulutuin mo dyan, Anthony?
Kamuti.
Natutuwa kasi ako sa'yo, no? Dahil masipag ka na ba? Nagkusa ka na mga hoy. Tapos nakitadaanan kita dito. So, gusto kitang bigyan ng ano, gamit sa eskwelahan. Saya ka ba?
Opo.
<laughs> Sige, hintayin mo si Kuya Jin dyan, ha? Ayan guys, uh, nakita natin dito si Anthony. Naglalakad dito sa galing daw siya dun para manguha ng kahoy. So tamang-tama naman, meron tayo dito mga dala kasi dito napunta sa mga ganitong probinsya, meron ako mga dalang gamit para dahil pasukan ngayon at marami nangangailangan din na mga estudyante na wala pang kakayahan magbumili ng gamit, nagdadala talaga ako. Anthony, nakikita mo to? Ah, bag, okay lang sa'yo to, red. So tamang-tama, wala siyang, wala pa siyang gamit sa eskwelahan. So Anthony, ah, tanggapin mo tong bag.
Salamat po.
Ah, ito pa, siyempre. Gamit. Ha? Sa eskwelahan. Mm-mm. Tapos may bigas na ba kaya? Wala pa. Tama-tama guys, ano? Buhay nga naman talaga pag binibless din tayo ni Lord na makakita ng mga ganito kabataan na uh, sila yung nagsisikap eh. Anthony, wala kayong bigas.
Opo.
Ah, ulam.
Wala rin po.
Wala pa rin. Bibigyan kita ng pambili niyo ng bigas. Ha? Ah, tanggapin mo yung uh, ano, naman pambili ng ano, ng ulam.
Salamat po.
Ah, anong bibili mo diyan?
Bigas at saka ulam.
Gusto ko rin makita yung bahay nyo. Kung saan banda.
Doon po po yun sa tabing gubat po.
Bundok pa? Sa gubat?
Kaya dyan, salamat po. Binigyan niyo po ng gamit sa school bago bibigyan niyo po po ako ng pambiling bigas.
Ayun, napakabait naman na bata na to. So, pwede ba ako sumama doon sa inyo? Kaya ba ng motor ni Kuya John?
Hanggang dyan lang po.
Maglakad lang talaga papunta doon?
Opo.
Masaya ka ba nagkaroon ka ng gamit ngayon sa eskwelahan na hindi mo inaasahan?
Opo. Kaya dyan, salamat po. Makapasok na rin po sa school bukas dahil, dahil may gamit po po ako. Binigyan niyo po ako ng pambili ng bigas.
Mm, basta mag-aaral ka, Anthony, na mabuti, ha?
Opo.
Oo. Ngayon binigyan na kita ng gamit at saka ng ano, anong gagawin mo sa pera?
Ibibigay ko po kay mama to pangbili ng bigas.
Tama kami sa'yo?
Kayo po eh.
<laughs> Ayos na yan, hindi na magkalas-kalas yan.